Hindi na nakapalag sa mga otoridad ang dalawang lalaking ito matapos silang makorner ng mga operatiba ng P D E A. Ito'y sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Sitio Bataan sa Barangay Pagudpod, San Fernando, La Union noong ikatatlo ng Disyembre alas onse ng gabi. Kinilala ang mga nahuli na sina Mike Kevin Ancheta Bane, twenty-nine anyos, at Josh Quesada Balonzo, twenty-seven anyos, na pawang residente ng Baguio City. Ibinenta nila sa mga operatiba ng P D E A ang dalawang kilo ng pinatuyong dahon ng marijuana na nagkakahalaga ng sixty thousand pesos. Sa bayan naman ng Rosario sa La Union, timbog sa paghahain ng search warrant si R G Gapus Ballesteros, thirty anyos. Ito'y matapos matagpuan sa kanyang bahay sa Barangay Concepcion ang siyam na pakete na naglalaman di umano ng shabu. Mayroon itong kabuuang bigat na dalawang gramo at nagkakahalaga ng thirteen thousand six hundred pesos. Dati ng drug surrenderee si Ballesteros at maigting din siyang tinitiktikan ng mga otoridad. Lahat sila ay mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Dangerous Drugs Act of two thousand two. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.